Update ho tayo, mga kabombo, sa sitwasyon dyan sa may Ilocos Region, particular na sa may southern area ho ng Ilocos, dyan sa bahagi ng Dagupan Province. Isa ho ito sa mga pangunahing naapektuhan ng Bagyong Emong simula pa kahapon ay nakataas po sa signal number 4 ang natura hong probinsya. May update po dyan ang Bombo Radyo Dagupan.
Yes, Bombo Genesis, nadagdagan pa ang bilang ng mga lugar na nasa ilalim ng state of calamity kung saan umabot na ito sa 11, kabilang na ang Dagupan City, Calasiao, Umingan, Malasiqui, Santa Barbara, Lingayen, Mangatarem, Mangaldan, Binmaley, San Carlos at Bayambang. Ito ay bunsod pa rin ng mga pagbaha na dulot ng habagat at maaaring epekto pa ng Bagyong Emong. Ang San Carlos City, bayan ng Binmaley at Bayambang ang pinakahuling mga lugar na nagdeklara ng state of calamity dito sa lalawigan ng Pangasinan, kung saan kagabi ito ang kanilang pagdedeklara. Nauna ding nagdeklara ang ilang mga bayan at lungsod na talagang nakaranas ng malawakang mga pagbaha dahil lamang dito sa ulan na dala ng habagat at ng bagyo. Samantala, batay sa inisyal na danyos na naitala na natatanggap naman ng report ng Provincial Disaster Risk Reduction Management Office, pumalo na sa halos 200 milyong piso ang inisyal na danyo sa sektor naman ng agrikultura dito sa lalawigan ng Pangasinan. Umaabot naman sa 30 LGUs ang mga apektado na, habang nasa 417 na mga barangay ang apektado dito sa buong Pangasinan. Dahil dito, inaasahan pang madadagdagan ang mga bayan o lungsod na magdedeklara pa ng state of calamity dahil dito sa nararanasan pa rin. At kung matatandaan din, Bombo Genesis, kagabi lamang alas 10:40 ay naglandfall itong bagyong Emong dito sa bayan ng Agno. So sa ngayon ay nakalagpas na din dito sa ating lalawigan ng Pangasinan. At dahil dito, dahil meron pang nararanasan na pag-uulan, nakataas naman sa red warning level ang buong probinsya ng Pangasinan, kaya inaabisuhan ng lahat ang malaking posibilidad ng pagbaha at pagguho ng lupa sa mga flood at landslide prone areas. Habang sa mga lugar naman na nasa coastal areas ay inaasahan ang banta ng storm surge. Kaya mahigpit na ipinapatupad ang no swimming at no fishing policy dahil sa masungit na panahon. At syempre, patuloy din ang ginagawang hakbang, lalong-lalo na dito sa Dagupan City, sa mga rescue operations, dahil itong pagtutok, no, ng Dagupan Disaster Risk Reduction Management Office ay talagang binibigyan ng tugon ang pagiging alerto, lalong-lalo na dito sa Dagupan City dahil nga 31 barangay na itong talagang nagkaroon na ng pagbaha na kung saan umaabot yung ilang mga lugar ang level ng tubig lagpas bewang, meron pa yung lagpas dibdib. Kaya patuloy na nakaalerto, nakaantabay ang City Disaster Risk Reduction Management Office at Public Alert Response and Monitoring Cluster sa mga sitwasyon na naranasan dito sa lungsod ng Dagupan, lalo na sa mga low-lying areas na lubos talagang nabaha. Ayon kay Michael Joe Caguioa, ang Early Warning Operations Officer ng CDRRMO Dagupan, na patuloy ang kanilang monitoring at pagpapatrolya dahil marami pa rin ang mga inililikas sa tuloy-tuloy na pagtaas ng tubig. Kaya naman wala silang tigil sa pag-iikot upang matulungan at mabigyan ng abiso ang mga residente sa syudad. At yung mga ilang mga apektadong lugar na talagang lubog na lubog sa baha na talagang hindi na madaanan kahit mga light vehicles or yung kahit mga truck, itong mga barangay ng Lasip, Pogo Grande, Maluwad at iba pang mga barangay. At binuksan na rin ang lahat ng mga schools para sa mga evacuation centers para sa mga evacuees. Sa ating pakinggan itong naging panayam kay Michael Joe Caguioa, ang Early Warning Operations Officer ng CDRRMO Dagupan.
Tuloy-tuloy po yung ano, yung rescue operations po namin, no? Dahil patuloy po kami nakakatanggap ng mga ano, mga tawag na regarding po sa mga residente na na-stranded po or na-trap sa ano, sa bahay, no, dahil dulot ng pagbaha. So sila po yung bali ni-rescue namin at dinadala sa evacuation centers, no. Tapos bali 24 hours naman pong ano, nakabukas ang aming o nakamonitor ang aming opisina.
At yan itong naging panayam kay Sir Michael Joe Caguioa, ang CDRRMO officer ng Dagupan City. At dahil dito nga sa nararanasan na pa rin na maraming mga area o mga lungsod o lalawig o bayan dito sa lalawigan ng Pangasinan ay patuloy din ang pagtutok ng probinsya sa pagbibigay ng mga relief operations upang sa ganon ay maihatid ang tulong sa lahat ng mga apektadong mga lalawig o mga lungsod o bayan dito sa ating lalawigan ng Pangasinan. At nasa libo-libong pamilya na nga itong mga inilikas at ilan din sa mga LGUs talagang tutok na tutok sa mga rescue operations dito sa lalawigan ng Pangasinan. At ito ang ulat dito sa Bombo.
Bombo Oliver, Bombo Bombo Oliver?
Yes, Bombo Genesis.
Okay. After nung landfall kagabi, ano, dyan sa may Agno area, kamusta yung Agno River, which I think dumadaloy doon sa may pinakamalaking dam sa buong Pilipinas, ano, ang San Roque? Kamusta yung sitwasyon dito ngayon?
Yes, Bombo Genesis, itong Agno River talagang patuloy itong pagtaas, no, ng level ng tubig at syempre sa tala din, no, ng ating PDRRMO, lalong-lalo na, Bombo Genesis, itong mga tubig natin talagang yung ilan ay may mga nasa critical level at yung ilan talagang makikita mo na nasa 10 feet, yung iba talagang overflow na yung mga katubigan. Kaya ang ginagawa, patuloy ang paalala ng ating Disaster Risk Reduction Management Office dito sa Pangasinan, lalo na yung malapit sa mga kailugan natin, Bombo Genesis, dahil syempre hindi maiwasan itong paglala pa nitong nasabing sitwasyon. At itong ilan na mga lugar talagang makakaranas ng pagtutok, no, dito sa ganitong mga sitwasyon. At ang level ngayon ng ating San Roque Dam, Bombo Genesis, ay nasa 251.96 at ang kanyang inflow ngayon nasa 910 at ang outflow naman nasa 177. At so far hindi pa naman na nag-open, no, itong mga gate ng San Roque Dam. Kasi kung mag-o-open ito, Bombo Genesis, talagang hindi lamang itong ilang mga area ang magkakaroon pa ng paglala ng sitwasyon, halos buong Pangasinan, lalo na yung nasa low-lying areas, Bombo Genesis.
Okay, okay. Bombo Jai, with your questions?
Okay. Bombo Oliver, considering nga napakataas nga ng baha dyan sa area ninyo, and I assume na mayroon ng forced evacuation. Pagdating naman sa mga evacuation centers, kumusta ba yung kalagayan dyan ng mga evacuees? Hindi pa ba pinasok ng baha dyan? Or if hindi man, enough ba yung espasyo para sa ating mga evacuees?
Yes, Bombo Jai, dito naman sa mga evacuees natin, talagang yung ilan kasi merong mga area, lalo na sa mga low-lying areas, na may mga evacuation center na napasukan ng tubig, lalo na dito sa Dagupan City. Ngunit ang ginagawa ng ilan, nilipat na sa pinakamatataas na lugar at tutok din ang LGU ng Dagupan City sa mga second floor dahil ang ginagawa nila kapag ganitong mga sitwasyon talaga, ang first floor ng ilang area sa mga low-lying ay talagang namumroblema kapag ganitong mga sitwasyon. Kaya yung ilan, lalo na sa mga barangay na may second floor, doon na lamang nilalagay yung mga evacuees natin. Habang yung mga pinaka-main na evacuation center, lalong-lalo na sa Dagupan City, ay halos mapuno na, Bombo Jai. At yung ilan talagang nabuksan na itong mga evacuation center natin sa mga school sa pakikipagtulungan naman nila sa Department of Education, Bombo Jai.
Maraming maraming salamat. Ano, from time to time, makikibalita pa rin tayo dyan sa bahagi ng Pangasinan area. Maraming salamat, Bombo Oliver, Bombo Radyo Dagupan.
Yes, Bombo Genesis, at yan ang balita dito sa Bombo Radyo Dagupan. Ito si Bombo Oliver Dacumos nag-uulat. This is Bombo Radyo Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radyo, Bombo!